Patayin ko na ito. Ano? Ayan mga kadiskarte. Biyahe kami na buddy. <laughs> Shout out. Trailer tong unit ni buddy. Ayan o.
Trailer, trailer kumpol.
<laughs> Trailer yan. Ayan.
Trailer.
Trailer. Ayan si.
Trailer, naga-utso to, hindi gasite.
Hindi ka nakamas.
<laughs> Dito gasite, ga-utso.
<laughs> Ayan. Ano pa tayo? Yung observe muna tayo sama-sama sa biyahe.
Tanggalin mo yung ano mo, yung yan.
Yun.
Kita mo ka, gandang laki.
<laughs>
Laki.
Nakapasa na tayo sa exam.
Pasar na? Ah, congratulations.
Pasado na. ninety-eight.
Ulo doon, dalawa lang mali.
Oh, dalawa lang mali.
Sana all.
Naloko mo, naloko mo na naman yung ano.
Hmm.
Kasi, kasi yung dati, seventy pila yun, bagsak sila.
Oh, yun.
Pinaulit.
Yun.
Lalong bumaba, tanggal.
Oh, yun.
<laughs> Grabe ngigpit.
Yun, tatandaan lang natin mga kadiskarte. Ah, aralin talaga natin yung
Procedure eh.
yung procedure para maiwasan natin bumagsak. Yung tatlo kami nag-exam nung isang araw. Tapos dalawa kami nakapasa. Yung isang kasama namin, ano, na, oh, medyo hindi pa inano.
Pinalad.
At least may second chance pa.
Oo.
Nakaano siya, seventy-seven. Eh, eighty ang passing. three points na lang. O yun, kagaya yung sinasabi mo, buddy. Ano, yung pangalawang take, lalong bumaba.
Bumaba, tanggal.
O, yun, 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 o, iwa.
<laughs> Walang awa, no mercy.
O, o, isipin nyo, lalo pang bumaba. Imbis na mag-improve.
<laughs>
Di ba?
Eh, ang taas naman ng standard eh.
O, yun, eighty, yun nga.
Dapat sa actual.
O, yun, eh, bukod.
Actual eh. Buti kung magsulat-sulat ka doon, mag-exam ka doon.
O, yun. Kasi minsan, kaya mo sa actual, hindi mo lang maipaliwanag sa exam.
<laughs> Kalatan, actual lang ano dyan.
Eh, required ng kumpanya, kaya yun na lang, ano yun na natin na maipasa natin yung exam. Di ba, buddy?
Yun ang ano nila eh, yung patakaran.
Yun ang requirements, patakaran yan. Kaya kailangan natin sumunod.
Sana all, ninety-eight.
Ayun, ninety-eight. Yung isang kasama natin, ninety-five.
<laughs> Oh, lak, lak.
Tapos yung isa, seventy-seven. Yun lang. Pero may second chance pa naman si Buddy na ano,
Ikaw pala ang highest, highest, ano, top one.
highest pointer.
Ah, top one.
<laughs> Nakachambahan lang natin yung mga kadiskarte.
Sana all. <laughs>
Kaya nga dapat aralin natin. Tsaka diskarte talaga natin paano tayo pumasa.
Bar, ano, parang, ano yan, board exam?
Oo, kung hindi.
<laughs> Board exam.
Oo, kasi kung hindi, tatang, ano ka talaga, ma-terminate ka ba? Eh, sayang yung effort mo. Sabagay, may sahod ka naman, yun nga lang.
Isang buwan. Isang buwan ka lang.
Oo, yun nga lang, eh, sayang pa rin.
<laughs>
Imbis na P L I ka na, mapilay ka pa.
Pilay.
Ayan, yung mga, yung mga biglang tigil na gano'n, yun na medyo talagang iingatan natin.
Ay, dapat alisto rin sa pagmamaneho.
Tara, puro puro <laughs> Kamaritis kasi tayo.
<laughs>
<laughs>
Nabulaga. Ayan, papunta po kami ng trese. Buddy, yun ang ano natin, ano? Ang aming biyahe, trese.
Gulat ako nun.
<laughs> Ayan. Di po, ingat tayo sa biyahe, mga kadiskarte.
Lang, ingat lang.
Tsaka yung mga mag-a-apply, yon.
Kasi puro charge dito.
Ayun, para iwas charge.
<laughs> Puro bayad, saya sahod. Liit na sahod.
Tsaka para ano rin, makaiwas tayo sa pag-generate yung performance natin, di ba? Para ma-regular din tayo, eh maganda yung wala